Mabango po ang amoy, nakakagutom na. Wow.
Salamat po. Salamat po.
<laughs> Nagluto akong dinuguan na.
Salamat, tita.
Welcome.
Ay, ito, abay, ano, dinuguan?
Dinuguan pong karneng kalabaw.
Wow.
Karneng kalabaw.
Thank you, Ate Nel.
Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Bali, ngayon po ay nandito pa rin kami sa ospital. 2 days na po kami ngayon dito. Gawa nga po ng na-confine po namin si Teo dahil po siya ay naglagnat at nagkonvulsyon. Bali, ilang araw na rin po akong hindi nakakapag-vlog, hindi ako nakakapag-upload. Pero meron pa naman po akong mga videos dito po sa aking cellphone at yun na lamang po ang aking i-edit para po may ma-upload ako. Pasensya na po kayo at late upload na nga lang po. Baka po magtaka kayo at ito nga i-upload ko ay noon pong nandito pa si na White. Tsaka po nandito si Nanay. Eh, ngayon po sila ay nasa Tagaytay na. Umuwi na po si na White. Kaya, ayun. Bali, ito po ay video ko pa noong nandito pa nga po si na White. Nagluto po ako noon ng dinuguan. Ayan, bali, i-share ko lang po sa inyo yung itong vlog ko kahit po late upload na. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay magluluto tayo ng dinuguan na balamban po ng karneng kalabaw. At lalahukan po natin iyon ng langka. Ayan guys, at kuluan na po. Pakukuluan pa po natin ito ng matagal para matanggal po yung mga taba. Para lumutang po yung nasa gilid. Ah, yan. Yan po yung mga taba. Yung po tatanggalin po natin.
Much, much, much later.
Ayan guys, at ito na po yung balamban po ng karneng kalabaw. Bali, ito po ay napakuluan ko na. At ito po ay hihiwa-hiwain na po natin. Yan po, at hihiwain na po namin ni Bossing yung karne. Hihiwain po namin ng maliliit. Sariwa pa yung gitnahan eh. Yan naman po ay pinakuluan ko lang, binanlian. At ito po ay atin pang palalambutin. May laman pala ito.
Hindi, talaga laman. May laman.
Ayan guys, at bali, ito na po yung lulutuin natin na pandinuguan. At naghiwa na rin po kami ng mga rikado, bawang, sibuyas at luya. At igigisa na po natin ito. Meron po ditong mga buo-buong karne. Ay isasama ko na rin po pagpapalambot. Pero ito daw po ay panlaga ni Bossing. Ayan, at bali nagpainit na po tayo dito ng pressure cooker. At magigisa na po tayo ng bawang, sibuyas at luya. Sabay-sabay na po. Rekado pa lang po'y mabango na. Kakagutom na. Bango.
A few moments later.
Lalagyan po natin ng asin. Lagyan na rin po natin ng paminta. Yan guys, bali sasabawan na po natin ito para mapalambot na po natin. Tatakpan na po natin itong pressure cooker para po kumulo at nang lumambot na po yung karne.
Kasi oh, bulok na.
Ah, hindi. Pwede pa. Oh, dami. Hinog na pong lahat. Nanlalaglag na po yung iba.
Huwag mo nang kunin, kinukibuin.
Saan galing mama yun?
May bunga po itong langka. Ah, tayo po hihingi ng isang peraso at ilalahok po natin doon sa ating lulutuin. Madami naman pong bunga, bayong pa po ah. Alin ba diyan na Jong yung babalutan?
Ito lang ako natin.
Yung malaki na lang kuhain ko.
Oo, malaki na yun.
Dapat pala yung mabalutan, honey, at tang para hindi magkasira.
At sabi ni Kuya may tama na daw, eh.
Ah.
Dito na lang.
Madami na iyon. Malaki na.
Ah. Alin? Alin? Ito?
Kukuhain ko na po itong isa ah. Baka madami yung isa. <laughs> Ay! Nakuha na po natin. Malaki rin, honey.
Mm.
Madagta.
Babalutan ko na itong mga ito.
Mabilis iyang lalaki. Gawa ng wala nang kaagaw ng sustansya. Bayon pa po, oh, may dalawa pa. Tapos ay marami pong bunga sa taas.
Malalaki na. Mga mahihinog na.
Malalaki na po ang bunga sa taas. Dadalhin ko na po sa bahay. Ayan po, at yung langka ay tinalupan na po ni Bossing. Tinanggalan na po ng balat.
Ayan po, at bali nahugasan na ni Bossing yung langka at ay! At napakadagta po. Kaya hinugasan na po ni Bossing para matanggal po yung dagta. Ano gagawin natin din, Bossing? Ayaw mo ng patadtad?
Ayaw.
Pahiwa ang gagawin nata. Tinatanggalan lang po ni Bossing ng mga ibutod. Ito po yung dagta. Mamaya po namin linisang maigi ang ano gagamitin pa po natin. Ito pong langka ay atin ang ihiwain po lang ng maninipis. Masarap din pong ilahok sa dinuguan ang puso po ng saging. Pwede rin pong munggo. Ayan guys, at bali ito na po yung ating langka. Bali, binabad ko lang po sa tubig para hindi po siya masyadong mamula. Hindi masyadong mangitim. At ito po yung ating niluluto. Pinapalambot. Kuluan na po siya.
Much, much, much later.
Bali, malambot na po yung ating pinapalambot na karneng kalabaw. Hinugasan ko na po itong gulay. At ilalagay na rin po natin yung ating pinalambot na karne. At si Bossing po ay naglalamas na ng dugo. At buo-buo. Ay, ilalagay na rin po dito. Oh, ay talaga namang hindi tinipid sa ano, gulay. Tatanggalin na muna po ni Bossing yung mga malalaking karne.
Milot, ito yung lang lagyan ng salay. Saluyot kay Bibi. Kalabaw. Nilaga ito. May ititira kong ilang piraso. At yan po itong ating karne. Isasabay natin dito naman sa pagpapalambot ng gulay. Pero parang malambot na busog.
Okay lang. Masarap nga na talagang malambot.
Wow!
Ayan guys. At malambot na po yung karne. Pero yan po palalambutin pa natin.
Takpan mo para lumambot.
Lalagyan po natin ng pangalawang gata. Ito pong gulay ay dito natin palalambutin sa pangalawang gata.
A few moments later.
Ayan guys, at ito na po yung ating sinaklang na pinapalambot. Yan.
Bango na po ng amoy. Yun nga po palang tanglad ay sinabay ko na rin po diyan sa mga gulay. Yan guys, at atin na pong hahaluin. Talaga naman pong puro gulay. Hindi tinipid sa langka. Para na ito busing ginataang langka. <laughs> May lahok na balamban na. Tatakpan po ulit natin para lumambot pa po yung gulay. Ayan guys, bali nalagyan na din po natin ng sili.
Sili.
Ayan guys, nilalagyan na rin po ni Bossing ng dugo. Ayan guys, at bali lalagyan na rin po ni Bossing ng suka.
Sarap na ito, may hambor.
Masarap eh, may puto. Lalagyan pa natin iyan ng liputok. Na gata ng niyog.
Para malinamnam.
Ayan, at ilalagay na rin po natin yung gata po ng niyog. Para po creamy itong ating dinuguan.
1 hour later.
Ayan guys, at luto na po itong ating dinuguang balamban ng karneng kalabaw. Wow. Sarap po. Wow.
Tulog ko sa iya. Iya.
Wow. Mabango po ang amoy, nakakagutom na. Wow. Ayan, at ito po'y luto na. Wow. Okay na to. Ako po'y maglalagay dito sa Tupperware ng dinuguan. At ito po'y dadalhin ko po sa nakar, kanananay. Para sila po ay makatikim din po doon. Yan, at nandito po sina Ate Huya at pinapagdala ko po sila ng hawong.
Salamat po.
Alin ang sa inyo, Jawiwan?
Ay, makita kakagato, masaya kakakain. Ano kaya ka mo binadyan? Oh, ate yun. Abi, binadyan. Salamat po.
Tapos ito yung kanatiap lang. Pwede po.
Ba, ay ito, abay, ano dinugan?
Dinuguan pong karneng kalabaw.
Wow! Sarap.
Lapo, lapo.
Bigyan din po natin ng ulam dito sa kabila. Tao po! Ninay! <laughs> Nagluto akong dinuguan na.
Salamat, tita.
Welcome. Ayan guys, bali papunta na po kami ni Bossing sa Nakar. Ito pong nasa Tupperware ay dadalahin ko po doon sa kanananay. Ito naman po ay para po kanahaysing. Idadaan din po namin. Tapos magdadala na rin po ako ng saging. Babaon ako. At kami po ni Bossing ay pupunta doon ngayon. Marami naman po itong saging ay dadagdagan ko na. Ayan guys, bali nandito po kami ni Bossing sa Kanatalalay. At idadaan lang po namin itong dinuguan. Iaabot ko lang ito dinuguan.
Oh.
Karning kalabaw.
Thank you, Ate Nel.
Kami tutuloy na rin at kami panakar.
Oo, salamat. May ulam na mamaya.
Sige. Ayan guys, bali nandito na po kami sa Nakar. Na si Nanay!
Nanay!
Bobby! Nandito pala si Bobby! <laughs> Ako'y nagluto ng dinuguan. Ay, pwede ka na yung karning kalabaw. Tapos ay kaunti lang yung karne, mas marami ang gulay na langka.
Oh, wow, sarap.
Ayan, pwede po, mother, yung halongkatin. Tapos ay may dala akong saging. Pwede si Bobby ng saging.
Parang babi. Babi, sarap.
Bayan po, ino nanay sa niya.
Thank you, Mare. Ari, kakain tayo.
Bye kami.
Inom ka na yun, ah.
Madami ito.
Oo, gaganon eh.
Bayan po.
Pipisutin, aanuhin pa. Pipinohin.
Ayan guys, at nandito rin po si Becca naman.
Ang pormahan na may ibang kaya.
<laughs> Saan ka pupunta? Huwag ganyan forma.
Papaglamay.
<laughs> Tinaman eh.
Akala ko naman yun.
Ay, balita ko may dala kayong ulam ni Bossing.
Oo, hindi ka kakain.
Kaya, mauna na akong kumain ako may lakad.
Oh.
Charis!
<laughs> Ayan guys, at magbubuena mano na po si Becca.
Sa lagay 60.
Mga 80.
At may pupuntahan daw.
May lakad, may lilipat kami.
O, ikaw, hindi may lakad tayo baka hindi na makakain doon.
Tikman mo muna, Beck. <laughs>
Ang sarap. May ganito na masabaw pero si hindi. Sarap, gusto ko ganito luto.
At narito na rin po si Kalayaan. Si Becca nauna lang kumain. At may lakad daw siya.
May lakad po siya.
Oo. Nandito na rin po si Nanay Lenset.
450, tatanda ng
Hi!
Sinabuso na lang inaantay natin at tayo kakain na.
Oo.
Para
202 at 349.
Ay, di papunta na dito.
Nandito na rin po si Bunso.
Wow, ano ito?
Ano na lang
Sa akin na mami. At ako.
Okay, pray na po. Lord Jesus, marami po salamat sa araw na ito. Salamat din po sa buhay ni na Ate Nels ngayon na nag-share ng kanila pong biyaya. Salamat, O God, sa aming pagsasaluhan. Pagpalain mo nga po ito, pakalinisan, maging kalakasan ng aming katawan. At sa inyo po namin, Lord, binabalik lahat ng pinakamataas na papuri at pasasalamat, Ama. In Jesus' name, Amen. Salamat po.
Amen.
Kain na!
Thank you, Ate. Thank you so
Kain na kayo.
Kain na!
much. Thank you po, ate. Sa masarap na dinner.
Babaakin ko na rin ito ah.
Oo, bakin mo na.
Hoy, kain na kayo. Mga bata, tawagin na.
Oo. At para matikman ni Becca at nakita si Becca ay may lakad.
Tawag na mga bata. <laughs>
Kain na dapat na dito. Dito kumain, tawagin mo kuya.
Babaki na po ni Daddy itong aming dala.
Parito na kayo.
Wow!
Ito yung nabili lang namin din sa...
Nagkapalit ko.
Yung
Ba't ito yung maputi?
Ah, maputi.
aking dinuguan ay marami, mas marami gulay na
Maputi, Daddy.
Oo nga,
langka.
Masarap siya.
masarap nga.
Yun nga po ang masarap.
Mapalap.
Langkahan eh.
Ay, actually, dinuguan daw na puro lang.
Sarap.
Ako iantay ko na si Cadillac.
May dinuguan daw ngayon na ano, may dinuguan na para masabaw at saka ano, pero mas gusto ko yung ganyan.
Ay, sige.
Kain na kayo.
Mapabula ng ating mga
Yung dry, honey.
Sarap.
Thank you po, ate, sa masarap na dinner.
Kain na po, tatay.
Salamat po, Ate Nel, sa dinuguan.
Nausap po kayo.
Thank you, Ate Nelson.
May isda pa nila doon.
Bossing.
Isda na po, nanay.
Dinuguan.
Kain na po kayo.
Ako hindi kakain.
Pwede na dito, kuya.
Ako'y magpapakwan lang.
Oo. Yung ano.
Si Daddy
Nakuha na rin po si
Ano, si parang hindi nakikipagkarang ka.
bibigay na kay Kuya
Batutoy.
Kain po kayo.
Kain na.
Kain na.
Sarap, ate.
Si Mahal.
Kayo po mismo nagluto na ito, ate. Sarap.
Leia.
May isda pa dun ha?
Thank you po.
Wala man lang tayo dito.
Sarap.
Upuan.
Eric, kain ka na.
Si Bossing po, kumakain na rin po.
Baka bakit na yung table ni Mader?
Oo.
Wala kang mga nanay. Ano dito? Patukan ng...
Ang nanay Sonia, tawag na. Pinapatulog si Babi.
Ah, kain na si Bobby. Kain na si Ay.
Ah, marami pa naman pong ulam.
Mami, kain na oh. Kain na si
Bayo pa po.
Andres. Kasi naman po, may ulam na rin po doon.
Bye, oh, nanay. Oo.
Sobrang sarap, ate. Dahil dyan, mapapat.
Pero ako pipiliin ko lang yung langka.
Yung gulay po.
Oo.
<laughs>
Ay.
Hindi ka mahihirapan pumili ng langka. At <laughs> karami ay langka.
Hindi naman ang ano.
Halika na dito, Ay.
Dinuguang langka pala.
Napadamak po si Leia.
Sarap. Sarap po ako.
Ay, ito. This is gulay.
Parang creamy ano.
Mm-hmm.
Ay, ang sinakarong to.
Let's try.
Karamihan nga, kuya, gulay. Kaya kung pwede ka naman kumain ng kaunting beef eh.
Patuloy. Sarap eh. Hindi ako magdadala.
Si Mahal po'y kumakain na. Si Bunso po'y mamaya.
Antayin ko lang si Cadillac.
Naantay si Cadillac.
Sarap ay nakakamay ini.
Oo, oh, masarap na yun.
Kaya kami nakakamay.
Ayan po. Oh.
Iyak na yun.
Diba?
Wow.
Babe yun.
Oh, bossing. Pagkatapos ng birthday ni Teo, pagbibigyan ko lang hanggang birthday ni Teo.
Oo.
Pagkatapos ay ako na ngayon personal doc, ha? Pag sinabi kong bawal, bawal.
Dapat ay ikaw, hindi ako.
Hindi mo walang nararamdaman, ikaw lang.
Si tatay po'y kumakain na, tapos meron din pong isda.
Nasa bahay kami, sabi si Ate
Ah.
Ay, dinala ko po ito ah.
Kay.
Pag naman kay Teo, ito box na itawid naman eh.
Kain na kayo eh. Okay.
Salamat, White, sa ano, sa
Kumain ka rin ah. Kumain pa.
Pakuan.
pakuan na talaga namang wow, pulang-pula.
Kuha pa.
Saan po kayo bumili?
Sarap.
Liya.
Mm.
Sarap, ate. Perfect ang pagkaluto.
Di ba dito sa Team Happy Festa?
Box na yan sa bata.
Ako'y magpapakuan na lang.
Adi po iyan sa lahat.
Ah, itong Cadillac.
Ng yan, sa ano ni Cadillac.
Sa pamilya.
Napadamak naman.
Sarap. Yes, Bobby. Busog pa ako. Ay,
Kami po ay nanonood ng unboxing ni Cadillac.
Ni Cadillac. Oh. Baga, tanda mo ate ini nung kay ate niya sa tayo nagbablog, sa vlog ni Cadillac, yung mga blessing na ating natanggap dahil sa pagbablog.
Ah. Ah.
Ayan, speaking of fire. Kaya,
<laughs> Masarap yung pakuan, no?
May kutsara dito.
Matamis.
Sama sa atin.
Ulam pa po, Nanay Sonia. Maraming ulam.
Ito kung may inaabangan dito.
Aba, Ate Nels.
Ano?
Kausapin mo na ba?
Mama. Bobby, bakit? Di pa ikaw nakain?
Huwag mo kinakausap.
Bobby! Ay, tawawi si Bobby. Si Eric po ang taong tindahan. Kain na, Eric!
ay sige, mamaya na ako.
Marami pa naman doong ulam. At ako po'y
Ano po ito mama kanina umaga?
nagpapagayak po kay Mahal ng isang tray na itlog.
Mahal tanong mga sa nanay kung anong ano.
Kasya Mahal ang isang tray na itlog.
Nanay lapit natin kay nanay po ang mag-ano
Kasya naman po pala.
Kami wala na pong itlog.
Makikita ko pati kung anong tumama.
Thank you, Mahal.
Ilan po?
Kumakain na po sila.
Masarap.
Ng...
Magkano pala ate ang ganito ah?
Oh, wala kang rice.
Ah?
Wow.
Wow.
Mukha kami nung nag-isa na ng
Diet car.
Diet.
Mm.
Babayaran ko na pala.
Nakain ako sa bahay.
<laughs>
Ayun, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga subscribers na nagsusubscribe din po sa akin, sa lahat po sa inyo.
Mm.
Nagpapasalamat po ako from the bottom of my heart. Ayun. At patuloy lang po kayong manood sa lahat po ng vlogs ng Team Hitik. Yan, salamat po.
Parang ko napapaisip na yun, magkakaroon din natin ng kagwapo lang.
Ano yung sinasabi mo kanina?
<laughs>
Para bukod din na eh.
Ay, malakas ang hatak, Ate Nels.
Mm.
Malakas talaga ang hatak ng mga babies.
Baby. Mm.
Halimbawa si Bobby at saka si Andres.
Ah.
Maraming nag-aabang. Dahil
Mm.
Ah.
parang syempre na iba talaga ang charm ng mga babies.
Ah.
Tapos
Yes.
Mm.
katulad ng binanggit ni Narly, si Teo,
Teo.
Ah.
inaabangan. Kasi nakakatuwa, nakikita sila yung kanilang mga paglaki,
Oo.
Mm.
Yes.
nakikita yung kanilang mga milestones.
So, marami nag-aabang.
Kaya sabi ko, lalo na pag si Bulan.
Ah.
<laughs> <laughs>
Baka pag nagka-baby. <laughs>
Ang ipadala yung mga diaper, ano?
Mag-unboxing daw. Thank you po sa lahat ng mga supporters natin sa Team Hitik.
Sa lahat ng support. Kanina ay nabanggit ko kay Ate Nels yung vlog mo. Ano tayo na ka na Ate Nels ng isang araw. Na dahil sa pag-vlog ni Ate Nels, pamilya natin, side ni Kuya Bossing.
Yes.
Tapos ay nung nagkaasawa si Milot, side ni Bal.
Bal, oo.
Yung girlfriend ko si Cadillac, na-bless din. Kumbaga lahat ay
Yes.
Malawak ka na.
lumalawak. Oo. Mga kaibigan natin na nag-vlog.
Oo, tama.
Oo. So maraming
Oo.
Maraming maraming salamat.
<laughs>
Sa family ko din, salamat
Maraming na-inspired.
Oo.
Maraming na-inspired kay Ate Nels.
po.
Oo.
Yes.
Yes.
Ang kagandahan kay Cadillac may nagibang kasipag o nadagdagan. Nadadagdagan ng nadadagdagan.
Ang pamilyahan eh.
Na-promote pa.
Haba Ay di magkakaroon
Iba ka.
Papa ni Laila.
ng kagwapo lang.
Mga kagwapo lang.
May kagwapo lang, may kasipag.
Oo.
Kagwapo lang, kasipag.
Kagwapo lang TV.
Sino pa kaya?
Ako may TV kanina.
May branch na. Thank you po.
Kaya, thank you po.
Thank you so much po sa lahat po ng sumusuporta sa amin.
Ang maganda naman sa Team Hitik, sa ating mga kapatid, ay talagang hindi nakakalimot
Oo, yes.
Oo, yan.
kung kanino tayo nagmula, kanino tayo na-inspired, di ba? Kasi yun ang pinakamahirap eh, yung nag-start si Ate Nels.
Pagsisimula. Oo.
So, zero from zero.
Kung wala si Ate Nels, ang hirap. Ang hirap kasi.
From zero.
Dahil marami rin mga nagtatanong halimbawa sa akin, paano kaya magparami ng subscriber?
Oh, yes.
Para anong ginawa nyo para dumami ang subscriber?
Oo. Hindi ganun kadali. Hindi ganun kadali.
Ay nakikita lang kami sa vlog ni Ate Nels.
Oo.
Oo, ganun lang.
Parang gano'n, yun lang.
Lahat yun talaga from Ate Nels na ano, na vlog.
Oo, si Ate Nels talaga. Oo.
Bunga.
Kaya tayo lahat talagang kahit na si Cadillac, Nerly and Seth, Kalian, Tarashoot, may kanya-kanya na. Oh, Kabeshi, sorry. Kabeshi! Kumbaga kahit may kanya-kanya na, we are always forever grateful sa ating ate.
Forever grateful.
Isa pa
Hindi natin kinakalimutan iyon.
na nakaka-proud din pag ano, si Ate Dimple.
Yeah.
Talagang hindi natin ano eh, pero may tindahan na.
Nahatak,
Yes,
Na
nahatak.
oo.
Baga, na-inspire kay Balo.
na-inspire naman sa napanood niyang vlog. Ayan, na-inspire kay Val.
So, walang ibang pinakang proud kundi si Nanay. Naalala ko kanina, sasabi niyo,
Yeah!
Oh, nung nag-umpisa pa lang tayo, ay lagi nakikwento ni nanay na, aba, na ang mother ng Team Hitik.
yung abo, dahil yan, ang mother ko.
Yeah!
Nakikilala na din daw si nanay at saka si tatay.
Oh, Nanay, ano po yung masasabi? Hanggang sa apo, si Mahal, Mahal Babla.
Oo.
Ako sa tuhod, si Tay.
Oh. Oh.
<laughs>
<laughs>
Si Ayi.
Si Ayi.
Yan, si Ay.
Bye guys!
Hi guys!
Hi, guys!
Hi
Aye!
Nagbablog na si Ay.
Ayan, Aye. Ayan na. Kaya sobra-sobra po yung aming pasasalamat kay Ate Nels at syempre sa inyo pong lahat.
Yeah, sa mga solid subscribers.
Much, much, much later.
Ayan guys, ako po yung nagsombrero na at kami paalis na. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Bye-bye.
Ingat.
Ingat, Ate Nels.
Salamat.